Mariing pinabulaanan ng pamahalaan ang sinasabing new model agreement ng Chinese Embassy hinggil sa Ayungin Shoal. Giit ng Department of Foreign Affairs, nananatili ang posisyon ng bansa na hindi ito papasok sa anumang kasunduan na umaabandona sa ating sovereign rights at jurisdiksyon sa ating exclusive economic zone at continental shelf kabilang ang Ayungin Shoal. Giit pa ng DFA, una nang pinabulaanan nina Defense Secretary Gibo Teodoro at National Security Advisor Eduardo Año na may informal agreement sa Ayungin Shoal. Ayon sa ahensya, ang mga ganitong pahayag ng China ay nagdudulot lamang ng kalituhan at layong ilihis ang tunay na isyu kaugnay sa mga agresibong aksyon ng naturang bansa sa loob ng ating teritoryo. Pagtitiyak naman ng DFA, patuloy ang kanilang paghahanap ng mga paraan para maibsan ang tensyon sa pamamagitan ng diplomatic channels. Hinimok din nito ang China na ikonsidera ang imbitasyon ng Pilipinas para sa susunod na bilateral consultation mechanism on the South China Sea sa lalong madaling panahon. Kaugnay niya, nagbigay din ng pahayag ang National Security Council hinggil dito.
Insofar as the National Security Council is concerned, kahit ano pang paulit-ulit na pagdadawit ng China or the Chinese Embassy dito sa mga kasunduang ito, wala pong saysay yan kasi hindi po yan totoo. This is pure and clearly fake news on the part of the Chinese Embassy. In fact, sa inis ni <laughs> Secretary Año, sabi niya kahapon, this will be the last time he will ever speak about this issue. So kahit ano pang ipalabas ng China na kesyo ano, he will not comment anymore because he does not want to be a party to fake news and disinformation. In other words, wala pong linabag ang ating bansa na any form of arrangement because there was no arrangement to begin with.
Samantala, magiging bahagi ng case build-up ng pamahalaan laban sa China ang Marine Resource Assessment na nagpapakita ng mga pinsala sa loob ng ating Exclusive Economic Zone. Ayon kay National Task Force for the West Philippine Sea spokesperson PCG Commodore Jay. Tarriela, ang findings nila Dr. Jonathan Aticamara ng UP Institute of Biology ay iprinisinta sa investigating bodies. Sa assessment sa Pag-asa Case 1, 2 at 3, may mga nakitang tambak na mga bato na tila kagagawan ng tao. Marami din sa mga coral sa Kalayaan Island Group at Case ay patay na at kakaunti na lamang ang mga nakikitang isda doon. Sinabi naman ng isa pang eksperto na si Attorney Jay. Batongbacal na ang mga aktibidad ng China ay paglabag sa international law dahil sa kabiguang maprotektahan at mapreserba ang marine environment.
The Pag-asa coral reefs, the Cay, the Pag-asa Island itself, have coral reefs that are now experiencing either a decline or degradation, no? Overfishing, and the habitat itself is not in a good condition.
Sino ba ang may access dito sa case 1, 2, 3, and 4? No? Dito sa case 1, 2, 3, and 4 na to, sa Pag-asa, malapit to. Dalawang bansa lang ang malapit dito sa case na to. Una, Pilipinas. Pangalawa, People's Republic of China, dahil malapit ito sa Subi Reef.